Magandang tanghali po mga kalaki. June 11 po ng alas 11 ng umaga. Ito na po ang mga request yung mga lucky numbers. May mga nag-request po kanina sa akin na humingi po ng mga 6-digit lucky numbers na tinatayaan daw po nila sa 6:45. At syempre po birthday naman daw niya, binigyan naman po natin. Chinek ko naman po birthday naman niya at legit na followers natin siya, naka-follow po siya mga kalaki. Pero ngayong araw po na to mga kalaki, ngayong tanghalian po na habang kumakain ka ng lunch mo, habang nagpe-prepare ka dyan, kunin mo ang listahan mo, ibibigyan kita ng mga lucky numbers na pwede mong tayaan ngayon sa mga 6-digit lucky numbers ha. Aalagaan niyo po ito ng mga 3 days mga kalaki bago niyo po palitan. Okay? Pwede po ang lucky numbers namin sa lahat po mga kalaki, kahit saan niyo po siya ilaban, Pilipinas man na abroad. Kaya kung ready ka na, nakunin ang mga lucky numbers, ito na po, ibibigay ko na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, at syempre po, habang mainit pa, ayan, medyo, ayan po yung araw, may namunga na yung saging namin dun. Ang sarap nun. Ang sumada ko sa saging ay 12. Ayan po, 12. Kasi ibig sabihin marami, maraming kamay siya, 12. At ito po mga kalaki ang mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa abroad. Ayan. Umpisahan po natin sa abroad mga kalaki. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 29, number 34, number 16, number 43, number 48, number 51, number 10, number 65, number 43, at number 22. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 17, number 23, number 34, number 36, number 16, number 8, at number 21, number 35. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 9, number 18, number 26, number 33, number 37, number 15, at number 2. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki, kunin mo na. Number 22, number 24, number 19, number 16, number 10, at number 7. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 0 to 9. Ang 6-digit lucky numbers 0 to 9 mo ay number 8, <clears throat> number 3, number 4, number 5, number 5, at number 1. At syempre mga kalaki, ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ito na po, number 27, number 30, number 18, number 5, at number 26. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers abroad. Pwede niyo po yan alagaan ng 3 days mga kalaki ha. At bago ko po ibigay ang mga 6-digit lucky numbers Lotto Pilipinas, abay makinig po muna kayo para naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na kasi marami po mga fake account na nagkalat mga kalaki. Ingat-ingat po. Hindi po ako yun mga kalaki. Ito po ang legit na account natin. Itong napapanood nyo rito mga kalaki. At tandaan nyo po, i-search nyo sa Facebook nyo, Red Parunquin. I-check nyo po ang followers. Pindutin nyo po dyan sa people sa taas. I-check nyo po lagi ang followers. Meron po kaming 400,000 followers. Hindi po kasi nadadaya yon. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may 51,000 followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay nag-share ng mga video namin, nag-heart, nagko-comment at naka-follow basta naka-follow, may lucky numbers ka pong libre sa akin, agad-agad padadalan kita sa messenger nyo mga kalaki. Katulad na ng iba na napadala na natin at sila po ay sinwerte mga kalaki. At sana po mga kalaki, ikaw naman ang mapadalan ko ngayon. Kaya follow na po mga kalaki para makatanggap ng mga libreng lucky numbers. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre ito, wala itong bayad ha. Pero ang private consultation ay may membership po, good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng, STL. Ako po magbibigay mga kalaki pag sumali ka sa private consultation, aalagaan kita, tututukan kita sa mga laban mo na mga lucky numbers mga kalaki. Sa mga interesado po na subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa akin mga kalaki. Okay? At bibigyan kita ng discount sa mga habol sa sali po ngayong umaga mga kalaki. May discount ka para makasali ka kaagad. Para member ka ng 3 buwan ng June, July at August, di ba? Malay mo naman pag naikod ko ang birth month at birth year mo, dito ka swerte, hindi dito ka manalo. Ako pala magbibigay, kami pala magbibigay ng swerte sa'yo. Kaya subukan mo na ang private consultation mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ito po itutuloy na natin ang pamimigay ng mga 6-digit lucky numbers Lotto Pilipinas. Ito na po ang 642. Number 31, number 38, number 40, number 14, number 3, at number 19. Yan po yung 642. Ito naman po ang 645. Number 32, number 38, number 15, number 10, number 21, at number 24. At ito naman po ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 17, number 29, <coughs> number 39, number 33, number 44, at number 8. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers. Number 22, number 33, number 6, number 48, number 12 at number 25. At ito naman po ang 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Tataya ako rito mamaya sa 658. Number 34, number 38, number 3, number 16, number 27 at number 42. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin ngayon po alas 11 ng umaga. Habang nagla-lunch kayo, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin na alagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo kay, ayan, sa Agustin family po, diyan po sa may, ano to, Barangay Tayabo, San Jose City. Uy, sa amin yan, sa San Jose City, Barangay Tayabo, Nueva Ecija. Maraming maraming salamat po dyan. Maganda dyan sa Tayabo pagka summer. Ang daming mga paliguan dyan na magaganda, mga ilog po. Shoutout po dyan sa pamilya Agustin. Maraming salamat po. At San Jose City, Nueva Ecija, napanalo ko na yan. Nasa 2 digit at 3 digit. Good luck po. At syempre po, may libre kang lucky number sa mga nagpa-shoutout sa akin dyan sa family Agustin po. At syempre po mga kalaki, sa mga tindera naman po ng mga gulay at mga isda po dyan sa, ayan, Baliwag, Bulacan Public Market. Shoutout po sa inyo dyan mga kalaki. Maraming salamat po dyan kila Ate Rose at kila Ate Rema. Ayan, kila Ate Rema at kila Ate Rose sa mga tindera ng gulay at mga prutas dyan. Shout out po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po. Bulacan, napanalo ko na rin yan ng 2-digit lucky numbers. Sino kaya ang susunod? Ikaw kaya? Good luck mga kalaki.